Agluto tayo met ti sinigang nga ikan. Ikan nga galunggong nga babassit. Tama lang ti dakkel na. Bale, nagpaburekak ti danum. Ikkan tayo ti rekado na nga sibuyas ken laya. Ikkan tayo ti paminta nga buo. Tapos paminta nga durog. Tapno madi nga nalangsi. Tapos ikkan tayo met ti timpla na nga asinen. Mm. Tapos betsin. Tapos ikkan tayo ti sinigang pampaasim. Mm. Sinigang mix. Masarap yung maraming sinigang ta maasim. Mm. Tapos ikabil tayo di ikanen. Mm. Imas atoy, babassit nga ikan nga atoy. Kasla galunggong nga babassit pero hindi ko alam ang pangalan nito talaga. Basta isda siya. Mm. Tapos sunod natin mamaya yung gulay na talbos ng kamote at pechay. Takpan muna natin. Ayan. Pagburukan tayo bago natin ilagay yung gulay. Luktan tayo, ta ikkan tayo ti sili nga labuyo. Imas gamin no dati gasang-gasang na. Mm, tapos kabil tayo di gulay nga pechay ken talbos ng kamote. Yan. Maraming gulay, mas masarap, masustansya. Ayan na po yung gulay. Takpan po natin para madaling maluto. Buksan na po natin. Ayan, luto na po ang ating gulay. Tikman po natin kung tama na yung lasa. Kung kulang, magdadagdag po tayo. Mm. Ready na po natin yung kanin. Luto na po ang ating sinigang na isda or galunggong. Atin eh. Mm. Mm, nagimasan. Masarap humigop ng sabaw ngayong umuulan. Kaya ito ang aking menu. Sinigang na isda. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye.